Haba to. Oh. Nay, butid daw.
Yan oh. May saluyot oh.
Nakabahan tuloy ako yung kambing ko doon ah. Nakabuntis yun.
Sino walang ballpen dyan mga balong?
Yan.
Mga balong, ballpen? Tiligaya, nag-enjoy ka ba dyan sa binibilang mo?
Na piso, tibilbilangin mo.
Mga ka-dragon, nandito ulit tayo sa farm, nandito tayo sa ating kambingan. So bad news, yung ating isang kambing na buntis na naman, nanganak nung isang araw. Kaya ay tatlo pa naman yung anak niya.
Dalawang kon ata.
Dalawang lalaki, isang babae.
Laki isang babae.
Lima na sana.
Oo, namatay na naman.
Sayang.
Bali limang kambing na yung namatay.
Namatay.
Pang-anim yung nanay nung nauna.
Una.
So sayang.
Kaya nga, sana puno na to, oh. Namatay.
Hindi nadagdagan kundi nabawasan pa yung ating kambing.
Dali lang magparami ng kambing pagkwan.
Kaya nga eh.
Sana, kung hindi mamamatay man.
Pero sabi nila nga din dito, mahirap daw talaga mag-alaga pag ganitong tag-ulan.
Tagulan.
Ayan, natapos na rin ni Kuya Efren bakuran. Ito yung kanilang lilim kapag umuulan.
1, 2, 3, 4.
Babalik din kami mamaya sa tindahan. Namasyal lang kami dito.
Buntis na naman yung isa yata yun.
Tsaka mamimitas tayo ng gulay dahil marami na ng sitaw.
Kata rin. Gulay. Nagabalak pa naman ako ng gulay din kanina eh.
Marami tayong sitaw.
Dito sa bahay. Ano yan talaga naman.
Yung dalawang buntis dyan, kambing ni Ate Irene tsaka ni Ate Aisa. Kami, wala na kaming buntis. <laughs> Nagkamatayayan naman sila ay.
Pababuntisan pa lang. Pababuntisan pa lang.
Ito ba yung inahan niya, Kuya Efren?
Yan ang nanganak.
Ayan yung bagong anak.
Maliliit kasi yung suso niya eh.
Walang niya didi, oh, walang gatas, oh.
Ha?
Kaliit ng utong.
Kaya,
<laughs> Kaliit naman ng utong mo kasi.
Yung mga apo mo, wala na. Yung pati yung anak mo, patay na rin.
Wala dyan, oh, anak niya, oh.
Ito yung kanyang inahin, guys. Yung ito, namatay na naman yun. Ay, lalay nga matagaw awir ta anak mo ah. Kasano kayo nga madumat?
Ganda sana eh. Tatlo-tatlo sana <laughs> anak yan, oh.
Kaya nga, ang dami tuloy.
may ganun yata.
Sayang yung lima na sana yung nadagdag. So, talagang hindi para sa atin.
Dalawa.
Siguro sa tag-araw.
Araw may mga anak mo.
Dapat na tag-araw mga anak eh.
O, kasi sa pag tag-ulan daw, mahirap talagang magparami ng kambing kasi malamig.
Basta tag-ulan, ulan, wala.
Parang hindi nila masyadong kinakaya yung lamig.
Ayun, oh,
Lalo na sa baby.
Diyan, napo ko dyan.
Sabi ko kay Kuya Efrem, ikuha niya ng lampin. Binigyan na nga namin ng baby, na anong tawag doon? Feeding bottle.
Pero,
Pinapadede raw niya nung nakaraan. Kaya lang hindi pa rin nakasurvive. Ito, itong itim na to. Yan, buntis ulit yan.
dalawa, yung kanin sa dalawa.
Tsaka yung isang brown. Yung nandun sa dulo.
Ganda pa man sana
Sana naman kayo ay
sa lamig.
ano na mabuhay. Kakalungkot naman.
Nayang ako. Sabi, lalaki.
Dami ka agad nawala.
<laughs> Salita ako eh. Kanina lang yan, kagabi. Doon ko nakikakuha eh sa lalim eh.
Ayan, yung dilaw na yan, na palay. Yan, malapit ng anihin. Yan yung sa amin. Mga ano siguro, third week ng September.
Yan ang brown na malaki na yan. Buntis yun bago yung itim na yan.
So, yung
Pero nakarecover na ang mga katawan nila. Oh, kaya nilipat dito. Doon, ano nakainin yun? Dahon sa kahoy.
Yan, may napapisa ulit si Kuya Efren na ano, pabo.
Ay, pabayaan mo yan ah. Sigurado lang. Bitrasin nga sana.
Anim na pabo.
yan o, bili ko magkano ba yun?
Nadagdagan na naman yung ating pabo.
Yan eh, galing kay Daniel yan eh, para sa bulutong yan. Yung pula na yan.
Magkuha ka doon sa ano kung magkano man lang ang bitrasin. Ano? Sila guys, dami.
Lalaki na ng hito, oh.
Kakatawa naman.
Merong nahuli.
Doon, kalaki na yun ah.
Merong nahuli.
Dami. Ayan mga ka-dragon, mag-harvest tayo ng ating sitaw, oh. Lalaki na nila, ang dami. Mga ilang araw din kasi kami hindi nakapag-harvest.
Hindi naka-online sila eh.
Ang ganda ng halo natin sa ating sinigang na baboy.
Yan po ko. Na
Ang tubuan, taila ako. Kadami.
dugon naman.
Ito, okay. Ayun, ang dami, oh. Nakahaba to, oh. Ne, butid dog.
Ito umaba.
Ang haba. Dami niya pang, parang ngayon pa lang siya nagapa, ano eh. Parang ngayon pa lang yung pan niya. Dami, oh, dami maliliit.
Sarap naman ito.
Hindi, sira na ito.
Bukas to, meron na naman to.
Oo, yung mga hindi natin nakuha. Dapat.
Pero kukunti niya.
Wala na dito.
Dami rin bunga ng sili, oh. Yung pang ano.
Wow! Tamang-tama to guys sa binibenta nating kaldereta. Itong ano, bell pepper.
May isang patula eh.
Yun niyo, oh.
Ano naman sili. Grabe ang init. Makabilad ng palay yung mga kwan ah. Nagpa-harvest. Maganda na rin tong pechay.
Ano sinibra?
Gandang-ganda ako dito sa aming halaman guys oh. Iba-ibang kulay. May pula, orange, dilaw, pink.
Ito. Kailangan na rin tanggalin ito.
Oo.
Nagtigasan na yung okra.
Kaya nga, kadami eh.
Ay, lambot pa. Namimiss din namin yung ganitong ulam na naman.
Kaya nga, kita ko kahapon doon sa kapitbahay eh. Sabi ko, katagal na natin hindi nag-ulam ng gulay.
<laughs> Katagal agad. <laughs>
<laughs> Namiss ka agad eh. Okay lang.
Pag 2 days ka na hindi nakatikim, wala na.
Kaya nga. Nay?
Ay, ang ganda nito. Oh.
Namatay na naman yung ano, anak ng kambing. Tatlo.
Lahat sila namatay? Bakit?
Datnan na lang daw ni Kuya Efren doon sa ilalim.
Baka naman ginaano na. May nagapangluko na dyan. Ang kanda matay?
Namang utong kasi.
Ha?
Hindi man daw magdidi. Wala na daw gatas din yung nanay niya. Ang klase.
Klase daw yun. Yung isa ay walang ring utaw.
<laughs> Pinadidi niya na sana sa utong ni Ate Nida eh. <laughs> Abagay sa Ate Nida, wala rin ipadidi.
Baka naman may gapangluko na dyan.
Ba, may patula.
Ay, oo, may patula pala o isa. Ito, oh.
Bubutin niyo na yun, oh.
Ayan guys, harvestin na natin itong ano, ating saba. Para pag nahinog yan, gawin nating banana cue. Itinda natin. Ah, magkwan yan eh.
Ah, napansin. Ibarsak na naman ito. Diretso manuot na to. Pahinugin.
Salbutan sa tela ko.
Ha?
Maraming pangtusok doon sa bahay.
Patayo ko. Na, taong hawakan man tayo. Yung gulay.
Ba't kaitim to?
Ano to magtingin? Sige.
Yan mga ka-dragon, ang dami na naman nating na-harvest. Na saging. Oh.
Saging at gulay.
Tsaka gulay.
Ano niyo yung saluyot doon?
Ay, no, ibinta.
Maraming pang saluyot doon.
I-kuha natin.
Nagtayo ko lang saluyot.
Kung nagkuha tayo ng papaya.
Talo sa kwa.
Maya ka lang. <laughs> Maya.
So yan guys, balik na naman tayo sa tindahan.
Maya ka lang, nakaka-100 na ako. <laughs> Nakaka-70 na ako ah.
Para tayong kuha na, para tayong lagari.
Kaya nga eh. Kaya pagdating to, doon na naman tayo sa kabila.
<laughs> Laspag na dyan.
Okay lang yan para sa kwa. Para sa kinabukasan.
Para sa ekonomiya.
Kahit anong gawin namin, di pa rin kami magyaman.
<laughs>
Kaya nga, Diyos ko dahil.
Samantalang yung iba, 2.4 million ang nagapasok sa isang araw.
Ay, samantalang yung iba nakalagay sa balikbayan box.
Wow, sana all, nasa table nila yung ganyan na 1,000 ako.
Yung mga pera nila. O magtrabaho tayo na magtrabaho, nakakahiya naman sa mga buhaya sa gobyerno eh. Baka pumayat sila.
Yung, kate.
Nakakaya naman sa mga kwan.
Susi.
Siyempre, pag di tayo nagtrabaho, di wala tayong
Oo, di
Wala
may bigay
wala silang,
tayong may bayad sa tax.
ng tax.
oo, wala tayong pambayad, wala silang kakainin, yung mga buhaya na yon. Grabe.
Yan oh. May saluyot oh.
Kuya, doon ko yung Makabuntis din yun.
Ayan, nandito na ulit tayo sa ano, tindahan.
Patay lang.
Pasyal na naman si JD, Pogi.
Mga ka-dragon, lagyan natin ng ano, karne yung ating gulay. Oh, ang sarap oh.
Wow, sarap.
Kain ka ng ganito ba lang?
Oo.
Yan, napakasarap nito guys. Wow, yummy!
Lang.
Yan, thank you.
Di ba meron nag-comment?
Kaganda naman ni Michael. Hey. Ahen, ahen.
Bukas balik kayo.
Opo. Bakit? <laughs> Ba't kung Samsung?
Type niya kasi gusto niya daw Samsung. Ngayon pinapangarap niya cellphone. Sino?
Ah.
Kaya tinanong niya kung Samsung yung cellphone niya. Ay, Samsung din sa'yo. Ah. Mas maganda daw yan.
Kaganda naman ng bag niya.
Kita mo sana kung paano siya nagpulot.
Red. Ang ganda naman ng bag mo.
Ay, dalawang taro! Ay! Ay, dalawang taro.
Oh, ayan. Panoorin nyo kami sa ano, YouTube. Upload natin yan bukas.
Hawakan mo muna ganda.
Yes. Sino walang ballpen dyan, mga balong?
Ayan.
Mga balong, ballpen? Sino pang wala?
Ay, balong.
Mga balong. Ah, sino pa? Oh, mga balong, ay mga dalaga.
Thank you po sa ballpen.
Sino walang ballpen sa inyo?
Welcome.
Galingan niyo magsagot ha, may magic yan. Ay, may magic yan, ballpen na yan. Mapa-perfect ninyo yung ano.
Oh, sige. Good luck sa exam nyo. Sana makapasa kayo.
Pag nag-perfect na, sabi kami nag-perfect sa math. Oo, ay, perfect niyo yan.
Nagakusang gasagot yan.
May orasyon yan eh. Balong, malapit na rin. Excited na rin yan ito.
Ano sa inyo mga ladies? Naggagandang ano, ladies.
Oh, wala ba kayong mga ballpen? Oh, yan. May magic yan. May magic to. Mapaperfect ninyo ang inyong mga ballpen. Ay, mga exam.
Ante, ikaw nga magbigay.
Sino walang ballpen? Oh. I-subscribe niyo yung channel namin ha.
Ayan o, ba gusto niyo yung sticker? Gusto niyo yung sticker?
Thank you.
May sticker kami.
Oh, sino walang ballpen? Ginawa. Magic na.
Oh, may magic daw. <laughs>
Naku, yan ang ulam.
Bilisan niyo yan ang ulan. Eh, ano, makita niyo yung mga mukha niyo sa YouTube.
Ay, nagpicture-picture pa sana.
Yan na, yan na, yan na, wait lang.
Ginawa ka na sana nila yung cellphone nila.
Yan na, yan na, yan na. Hindi,
Upo lang muna kayo dyan.
Ah, wala.
Be, paano to? Taro, isa medium.
Dito kayo, nakabila.
Matcha, apat.
Naka-live yan, oh. Ito na yung hope. May lubog.
Wow, ang ganda naman. Hawak-hawak mo lang may
Mga doon ako, mag-order na doon ako. Wala nang kamera sa may ba?
Wala.
Dali na! Walang hiya-hiya!
Te, post mo yan, te, ha?
Dali na dito, Linlin.
Sir na.
Ay, share na pala.
Te, post mo yan, te, ha?
Oo, sa page namin.
Save ko yan mamaya.
Kanin. Kanin daw.
Eh, hindi, Okinawa? Ah, Okinawa isa medium.
Sunog. Para makita niyo, oh.
Dito, dito.
Matcha. Hindi na talaga ako nakabili ng ballpen.
Hindi niyo makita dyan.
Ano ba, magkain kayo ng kanin?
Sa YouTube? Sa akin sa YouTube.
Or dessert?
Anong bilhin mo?
Taro. Ako magpili na.
Taro. At ano, oh, guwapo. Pogi pala. Wait lang. Punta muna. Punta muna.
Uy, kalbo, dali.
Ay, piso. Nag-set na.
Labas niyo lang ng ina.
Ay, sukli! Keep the change. Sige.
Yan, tignan mo, nahiya na tuloy sa'yo. Siguro may crush siya sa'yo.
Ito yun.
Ayan na yung maingay, oh.
Ay, dito kayo, share na.
Oh, ayan na yung maingay.
Al, tanungin mo kay si Sir na kung anong...
Ano, di siya eh? Siya ba yan?
Sir na.
Sir, na anong order mo?
Share na. Dito kasi, oh.
Ante, melte, ante.
Ilan po, kuya?
Dalawa po.
Anong
Sino yan?
Nakaload.
flavor?
Isang taro.
Isang taro.
Oo, isang taro.
Sige, nakapon.
Ilan? Isa? Isang winter melon daw.
Okinawa, Diana.
Nako, kapit.
Nako, yan na. Tara na picture ulit.
May ballpen na Kinuha mo na yan dito?
Oh, isa pa, isa pa, dali.
Sana yung ballpen natin.
Oh, Jen, alis ka dyan.
Ay, kala ko kasama ako eh.
Hindi na may mga boyfriend. Boyfriend?
Ano flavor? Winter melon.
Meron bago taro.
May winter na ba tayo? Apat yan, apat.
Sabihin mo doon pala nanay Nina si Kuya Dan, sabi mo.
Medium lang, isa.
Sabi niya dapat 100 daw lang yung baon ko.
Tayo dito. Winter large. May ang bayad. Ay, yung apat na matcha dito ha.
Ito yung winter melon, oh. Ito yung winter melon.
Ay, yung apat mo, Jen.
Ate, ito. Ah, dalawa.
Ay, Jen!
Oh.
Ano yan, ano yan?
Hindi po, yung matcha pa dyan. Aabot niyo po. Ah, wait lang. Ay, tama na pala.
Ito
Ito. Ate, yung Okinawa okay na. Yung matcha, ito pa may order.
Shout out daw kamo si Cha.
Ay, chat. Ay, isa pa.
Order ko te! Order ko te!
Oh, winter melon.
Ay naman.
Ante, taro!
1, 2, 3. Huwag yung takpan yung mga mukha nyo.
Ba't wala?
Ang gaganda nyo eh.
Ba't 1, 2, 5? Kwentahin mo nga uli.
Isa pa, huwag yung takpan yung mukha nyo.
1, 2, 3, 2, 1, 2, kwentahin mo ulit. Thank you. Tingnan yung cellphone mo.
Yan, nag-iwas nga ako sa kamera.
Hi po! Kita ang iyong kagandahan.
Ay, vlog, welcome to my guys!
Vlog, May! Gamitin daw muna namin, May!
Yeah, yung order.
Intro.
Isa lang po with cheese.
1, 2, 3, 5.
Isa lang daw with cheese.
Isa lang.
May!
Eh,
Picture na
Tapos isang winter pa, tapos
Kasarap eh. Kasarap.
Always.
Nak, lagyan mo ng chili oil yung ano mo nak, yung milk tea mo nak.
Oh, para masarap nga yun. Nga, try ko sa'yo.
Tapos ketchup nak.
Papalo ko sa mama kay tatay mo, Daniel.
<laughs>
Eh.
Ah, doon pa rin siya nakatira?
Ayan guys, dahil wala na tayong customer, tayo naman ang ano magkain.
Kain na na, Didi.
Kaya ako magpa-order sa inyo.
Oh, sige. Oh, sige.
Sige. Isang inabraw nga dyan.
Kadadagkal naman kasi mga plato ko, dagdag mga maliliit dun eh. Isang inabraw with saluyot.
Okra.
Puro ma-inabraw te order yaw.
Be.
Sa inyo.
Iba yung ulam dito, dito.
Magkuha na ng order si Kuya Dan.
Dito ang mga kwan ko, lechong babo, ay lechong kwan, isang buong lechon.
Wala pang naglomi ngayon?
Wala. Ah,
Mamaya pa yan sila maglomi. Hapon. Ano yan?
Tama na daw, para
tama na yan para hindi magsitaba, kabagal magkilaw pag ano.
Pagbusag.
Kahirap magkalog.
Ikaw, kanin pa.
Sabaw ng sinigang.
Tayo rin sana magsabaw.
Tayo ay walang libreng sabaw lang daw ng saluyot yung mga staff. <laughs> Hindi sabaw ng ano sinigang.
Hindi yan masyado pag ganito ang hangin.
So ano, magbili na po kayo ng lumi habang malamig ang panahon.
Sino pa? Hmm.
Yung ulam ay.
Walang libreng sabaw, boss?
Wala, kailangan kumita. Hindi pwedeng ano.
Hanggang inabraw lang kayo, hanggang sa luyot lang.
See?
Bawal magkarne.
Buti na lang guys, may harvest pa kaming gulay sa bukid.
Tipirin niyo yung ulam niyo hanggang hapunan pa yan.
<laughs> Dahil alas 8 daw ang time out. Maaga daw tayo nag-out kahapon eh.
Alas 9, alas 10. Try nyo kayo mag alas 10.
Hala kayo.
Diretso tulog na kayo dito eh.
Ah.
Bakit kadami nating sandok walang ulam?
Alam mo kayong gawin ngayon, Miyerkules? Oh, ayan guys, nagabilang na naman si...
Guys, puro barya naman kaya tayo <laughs> binta namin. 2, 4,
Kapon na kailan tayo? Yung second day namin.
Ay, yung second day po namin, meron po kaming kan.
70,
Naka-audit po yon. Nakalista sa aming notebook.
2, 4, 6,
No second day, ay nung first day natin, 6,740. Nung second day, 5,593.
Ngayon.
Ngayong third day is 5,000, ilan?
5, ilan na yung ano?
5 plus.
Hindi. 4, 9.
49, 4,
4960 ano, yung
Tapos ito,
4960.
papel.
4960.
4, 2, 5, 6, 7, 5, 6, 7,
4960 plus
72, 4, 6, 76 to, 276.
276. 276. 5,236. Yay!
Yes!
Na-reach namin yung 5,000 maghapon.
O, sabi namin maka 5K lang everyday.
<laughs>
Masaya na
Oo.
Hanggat hindi nakaka 5K, walang uuwi.
kami doon.
Oo, walang uwi.
Pero mag-extend kami yan mga hanggang 7 to 7, 7:30.
Wala daw siya long.
Ganyan.
Nakamano kaya?
Baka mayroon pang humabol.
Ay, bariyan niyo mga 1,000.
Congratulations!
Yeah, good job guys!
Yes. Sana everyday, please. Para naman,
Job well done.
mayroon tayong kwan, ipon.
Ibang ko na raw nila yung mga coins.
Ay, pwede na bang ibang ko to, guys?
<laughs> Paos. Ayun pa oh.
Hindi, pag isang sako na ibang ko na. <laughs> Na puro barya.
Bariyan.
Alalala.
Kung para sa inyo, maliit lang yon, pero para sa amin, malaki na yon.
Oh, para sa amin, ano na kami, sobrang happy na kami. Sana ganun din yung iba, makontento lang, makontento sa,
Ayan na naman, si hugot ka na naman sa mga buhaya.
hindi, nagigigil kasi talaga ako. Ay, talaga, sobra. Kaya naiinis akong manood ng kan eh. May stress pa lang. Matutong makontento ba?
Madingatag, tag siya kaso.
Ano, ante? Ay, sandaan.
Ako lang yung lima.
Guys, nagkakagulo sa
Puro mati.
yes.
Ante Ligaya, nag-enjoy ka ba dyan sa binibilang mo?
Puro po na piso, tibilbilangin mo eh. Matatapoy 2, 3,
1,
Puro
4,
3, 4,
namurat.
5, 7, 8, 9, 10.
Puro namurat.
Dito yan ang tiyote.
Okay lang yan. Malaking blessing pa yan.
Yes!
Na?
Lima man yan!
Amorot nga tagpipisaw.
Oh, blessing pa rin yan.
Kuya Dan. Kuya Dan, ibang ko na daw.
Ipapalit niyo na kay Kwan. Marlon.
Uy, pagbaryayo na bigat.
Yan, kailangan ano pa rin. Ipagpasalamat pa rin natin yan, guys.
Kadami na rin pambarya. Madagdagan na naman bukas ang barya.
40, 45, 50,
Ante Ligaya parang malungkot sa binibilang niya, ante.
Ante, buuin mo na nga to oh, para kwan.
Patuka.
Saradong 9,000 yun oh.
Patuka sa itik. <laughs> Damay.
Ante, Maligaya.
Ante Ligaya,
Buuin mo na to oh, para saradong 9,000.
10, 20, 30, 40, 50,
Sarado na nga yan.
Ito nga oh, kasi yun
Nakailan kayo ngayon?
60, 70, 80, 90, 1,
na nga, puro barya.
Nakailan kayo ngayon?
5,000 plus.
5,000 plus.
Ay, yung barya ka?
5-2.
5 to
5
Yung barya ka?
60.
to, kung ay na.
Pinilit nga tang 5.
Talaga eh, talagang ipilit talaga namin.
Hindi, may buti may naghabol na dalawang
Ay, yung barya ka?
Eh, pansit.
bihon, lomi, papaitan, tsaka
Nakakuan din 245 plus.
Basta 5,000 ng 5,000.
kulang-kulang pang 500 din.
Oh, 245 plus 210 ang siningil ko ata.
Ayos na yun.
Yes, hindi na masama.
Bakit 200 lang? Eh, 300 na kagad yung pansit.
Guys, coins na nga lang binibilang namin.
Nagkakamali.
Nagkakamali pa. Paano pa kaya yung kwan?
400 ko lang.
Bandel-bandel na isang tagi 1,000 sa ano? Sa DPWH.
May piso pa ako. May piso pa ako.
Kaya niyong bilangin yan? Awan na.
40, 50, 60. 60 ito, 60.
So ayan guys, bali pa uwi na kami. Sila ay yung mag-asawang may iwan dito si Kuya Dan at si Ate Unsang. Ayan, ingat kayo dyan. Baka pasukin kayo ng ano, kandidiwan.
Ah, bukas kami naman ang
Uwian na, mag alas 8 na.
Magawa jay may siya talaga.